Part 2 update po tayo tungkol sa Pinay na pumatay di umano ng alaga niyang sanggol sa bansang Kuwait. At syempre bago yan, ako po muna pala si Ate Rowena, ang inyong magiging paboritong writer na Marites pa, ang inyong plumarupok ng masa. Yan po, syempre bago ko simulan ng aking update ay shout out muna kay Just In Time, ang ating bagong viewers at commenters sa aking YouTube channel. Ang sabi niya, ito lang daw po ang channel na napuntahan niya na pinakawalang kwentang kwento. So, ayun po. Thank you, Just In Time. So, bago yan ay, syempre, wala talagang kwenta ang mga kwento dito dahil ito po ay hindi imbento. Dahil ang mga kwento ko sa aking channel ay true stories po na talaga namang hindi nyo kapupulutan ng kahit paanong kakwenta-kwenta dahil hindi po kayo magiging interesado dahil ang mga balita ko ay totoong nangyayari at wala pong pagtatakip ng kahit paanong pagtagpi-tagpi ng kwento para lang mailabas na maging maganda ito dahil hindi lahat talaga ng kwento ay maganda. At syempre, yan po ang ating magiging update. Ang Pinay OFW na di umano ay pumatay ng sanggol na kanyang alaga sa bansang Kuwait. Ang latest update sa mga pahayagan sa UAE at mga sa Arab ay ito na po. Ang di umano, ang sanggol ay sinilang lamang nitong 2023. Yun po ang bagong pahayag at ang kaso ay hawak na ng mga pulisya at di umano ay umamin na ang suspect na Pinay OFW na pinatay di umano niya ang sanggol bilang paghihiganti sa kanyang amo dahil nakakaranas siya ng mistreatment. Kumbaga siya ay hindi trinatrato ng maganda. Kaya ito po ay bahagi daw ng kanyang paghihiganti. Subalit, ang kinababahala ng ating embahada, lalo na ng Philippine Embassy, according to Undersecretary Eduardo De Vega, posibleng nakakaranas ng personal o mental health problem ang suspect dahil hindi po karaniwan sa isang tao na pumatay, lalo na kung isa kang Pilipina. Alam naman po natin na tayong mga Pinoy ay mapagmalasakit tayo, hospitable at higit sa lahat mapagmahal at may dedikasyon sa trabaho.
At talaga naman pong maaasahan tayo sa lahat ng estado. At dahil po iyan ay naaalarma po ang ating embahada at lahat naman po ay naaalarma dahil di umano baka nakakaranas ito ng depression dahil sa mistreatment na nararanasan niya. Dahil po dyan ay kinasuhan po siya ng premeditated murder. Ano po ba ang premeditated na murder? Ang premeditated murder, isearch natin kay Google. Siyempre, ang sabi ni Google ay ito, premeditated murder is a deliberate and planned killing that's carried out with a fixed purpose. The murderer is intended to kill someone. The murderer thought about their decisions to kill before the act. Ibig sabihin ay pinagplanuhan po talaga ang pagpatay at higit sa lahat pinag-isipan bago ito gawin. So, ayun po ang ikinaso sa kanya at nasa pulisya na po siya at umaasa po ang ating embahada at lalo na ang kanyang pamilya na nawa ay mabigyan siya ng patas na hustisya dahil kung totoo nga siya ay may depresyon ay dapat lang naman na maisalang siya sa tamang proseso dahil alam naman po natin napakahirap po talaga ng may depresyon at hindi po basta-basta ito. At higit sa lahat, ang ating kapwa Pinoy OFW ay nag-abroad noong 2015 to 2017 at nakauwi pa nga siya sa kanilang probinsya at nakapagbakasyon at muling bumalik sa abroad at nagtrabaho noong 2018 at hanggang ngayon po sa presence ay 9 years na po siya at hindi nga po siya umuwi sa Pilipinas upang magbakasyon man lang. At matatapos sana ang kanyang kontrata sa March 2025, ngayong Marso ng 2025. Subalit ito nga po ang kanyang kinasadlakan at nakakalungkot naman ho talaga, di ba? Pero dahil nga dyan ay yan lamang po ang update ko na maibibigay ko sa inyo. Ang kasong isinampa sa kanya na premeditated murder ay inaatasan siya ng pulis ng Kuwait na reenactment ang kanyang ginawa, kung paano ang ginawa niya. So, pag nire-enactment po niya ang kanyang mga ginawa ay saka po siya mabibigyan ng hatol. At dahil po dyan ay dalangin ko po at nawa maging dalangin nyo din ang maging kakwenta-kwentang kwento niya ay hindi na lamang basta maging kwento na lamang. Ano? Lalo na may mga kapwa talaga tayong Pinoy na hindi alam ito dahil hindi naman talaga agad basta-basta lumalabas sa mga balita. Maliban na lamang kung lumabas talaga sa mga YouTube channel at higit sa lahat sa mga ibang social media, sa TikTok at sa mga vlog, sa mga Facebook. Bago makarating sa ating embahada ay kumalat na po ito sa mga YouTube channel at iba, iba pang social media. Kaya nakagawa sila ng paraan para matulungan ang ating kapwa Pinoy. At ang sabi nga nila ay bibigyan naman nila ng assistance at ng abogado ang ating kapwa Pinoy. Oho, may kamahalan po talaga yan sa mga Pinoy para lang po sa update. Hindi po libre ang magiging serbisyo ng abogado. Dahil alam nyo naman, ang abogado ay may kamahalan talaga ang gagastusin, lalo na nasa abroad siya. Pero ganun pa man, kahit umamin na siya sa kanyang kasalanan, di umano ay inamin niya talaga na paghihiganti niya ito sa kanyang amo, ay bibigyan pa rin siya ng abogado upang kahit papaano naman ay mabigyan siya ng tamang paghuhusga at pagtatanggol naman siya ng ating abogado hanggat sa kanilang makakaya upang hindi naman ganun ka dumal-dumal ang maging kanyang kahinatnan, lalo na at nasa ibang bansa siya. At dalangin ko rin, nawa maging dalangin rin ninyo, lalo na si Just in Time, na magkaroon ng kwenta ang kwento niya ng ating kapwa Pinoy dahil meron po siyang tatlong anak na naghihintay sa kanya sa Pilipinas at may asawa rin po siya. At may minor pa po siyang anak. Ang anak niya po, ang ayon sa aking source, ay isang 22 years old, 18 years old at 11 years old, may minor pa po siya. Ilang taon na po nilang hindi nakikita, 9 years po. So, ibig sabihin, sobrang nakakabahala na ganun ang kasasadlakan ng kanilang ina. Magkagayon pa man kung ginawa niya man yun o hindi, ay aabangan pa po natin yan sa ating susunod na mga balita. Abangan nyo lang po. Para po sa mga walang kwentang kwento, dito niya lang po yan makikita dahil wala ho talagang kwenta ang True Stories. Dahil hindi naman po natin pwedeng tagpian para magkaroon ng magandang ending. So kung ayaw nyo ng walang kwentang kwento, wag po kayo dito sa channel ko. Yun lamang po mga karuwaks. At nawa ay lahat tayo ay maging ligtas sa buong year 2025. Yun, salamat kay Just in Time. At least kahit walang kwenta, ang aking YouTube ay napanood naman niya at nakapag-comment pa siya.